Good morning, guys. So ngayon ay magpakain po ako ng aking mga alagang manok. So yung mga manok ko pala guys ay iba't ibang klase. Mayroon pong Black Australorp, meron ding Rhode Island, and then may andin ako dito guys, Shamo na manok. Itong Shamo binigay ito ni Bro Yungit. Alam nyo guys, di ba palaging umuulan po dito sa aming probinsya? Grabe guys. Napakaputik talaga dito sa paligid ng aming bahay. Parang may bukal na tubig na nga malapit sa aming bahay guys kasi grabe yung tubig. Umaagos kahit saan. Ito guys, so ito yung ano guys. Ito yung ano, kambing. Yan. Eh, ito na, kita mo dito. Ito yung anak ng kambing guys, oh. Nag-iisang anak. Mango. Laki niya guys, malaki siya. Bale, ito kay mama na to, itong kambing. Kasi binigay ko na tong babaeng kambing. Yung akin dito ay dalawang kambing lang yung sa akin. Yung anak nito dati, tapos yung nag-iisang anak din niya. Yan. Ito din. Ito. Ano, yan, dalawa yan sila. Kasi yung isa namatay. So, punta tayo dun sa may ano. Ito, native. So, dito, bali, meron din ako dito mga, may mga Rhode Island kasi akong manok. So, kinulong ko yan dito guys kasi ito yung nagsusupply ng itlog. Nakikita nyo naman yung itlog na kulay orange. Ito yung ano nila. Mama.
Brown.
Namatay lang itong ano. Ah, tara, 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 tara. Cobra na manok. Cobra.
Black Australorp. Yan. Rhode Island. <laughs> Pabo. Ito, ito, hindi diri bol, kulungan diri. Nay kuan. Kanang maganda dito ilagay ang ano, yung pato. Kasi may tubig. Ano gini mga tilapia diri?
Hmm?
Ano mga tilapia? Rainbow. Ano diri? Pero lang diri mabaya, ay dito dito. Si Pig guys, si Pig. Oh. Kuha tayo ng tubig kasi linisin natin yung kulungan ng baboy. So magkuha lang ako ng tubig ano, sa may ilog. Kita niyo yung ilog guys. So, tara, punta tayo dun sa ilog. Tingnan nyo guys, kapag lumaki yung baha dito sa amin, makarating dito yung baha. Kaya, yan, ang ganda ng tubig guys. Tingnan nyo. Ang sarap maligo.
Udah pagbaldi.
May mga ano naman to. May laman na tong ilog na to. May makukuha naman tayong ulam. Ito, papo nito.
Magpakain tayo ng tilapia dito, guys. Bali, ang pinakain ko muna itong feeds ng baboy kasi mamaya ay pupunta pa po ako sa lungsod para bibili ng pagkain nila. Alam nyo guys, itong mga tilapia ko, ang bilis lang po nilang dumami kasi nung pag-harvest pala namin, ang dami palang maliliit na mga tilapia. So kaya ngayon, nung nakita ko, meron ng malalaki, guys. Baka sa month of September, maka-harvest naman tayo ng tilapia. Alam nyo kasi guys kung bakit ba ako gumawa ng fish pond or nag-alaga ng mga tilapia, kasi kung wala kaming ulam guys, agoy, mamasol lang kami diri sa tilapyahan oy.
Ito yung fish pond. Bale, hindi pa kasi ako nakabili ng floater kaya yung pinakain ko yung feeds ng baboy. Dito banda guys, mas maraming malalaki dito banda kaysa doon sa malalalim na fish pond. Dito, marami siyang malalaking isda na tilapia. Malaki na din yung avocado. Avocado. Ganito kadami yung ano namin guys, tubig dito sa amin. Kapag tag-ulan, tignan nyo naman yung paligid. Grabe, may mga ano, bukal na tubig. Yan. Daghan ni kag sili ma. Nag sili. Ito yung tinanim namin, oh. Kasi meron ako nakitang ganito na nasa hotel or resort. Maganda kasi ito siya guys. Ito ganito. Ito, ang daming sili oh. Siling espada. Espada. Nakabuhi pangligag ka ng ano. Aning kaya siya mo butterfly nga on ma. Buwak. Nabuhi palagi mo ah. Siya.
Oh, mamatay ng dragon fruit na bakit? Wala nan. May naglimlim pa pala. Ito. Then yung mga kalamansi, ayan. Ayan kami mga kalamansi dito guys. Yung iba nahinog na nga. Hinog na yung ibang kalamansi. Ganito ka talaga kagandahan sa probinsya. Libre, libre lang yung mga andito, kalamansi. Hinog na nga yung iba. Itatapon lang to siya. Tapos, ayan, ito yung mga... Uy, dito! So, dito! Oh, hugo kay. Ligo ay.
100,000 years later.
Pumunta pala ako sa bayan. Then nakabili ako ng pagkain ng tilapia. So kaya ngayon guys, ito guys ba, itong tsinelas na to na Spartan, grabe, napaka talaga nito guys, napaka solid. Ayan. Matagal siyang masira. Mauna, yung strap pa yung maputol. Tapos pagpalitan lang ng strap. So yan, napapansin nyo, yung sa kabila, kulay black yung strap. Yan sa kabila is red. Kung napunta pa tayo dun sa fish pond. Uy, Ming, nani ka diri, Ming? Ming? Ming, Ming ko guys. Ang saya ng tilapia. Udah pa to.